Hi, this is Marcia, five-year-old girl, aka Aling Corazon. Another day, another vlog. So for today's video, hapang kami Usuken Falls. Namiss dak ba, Corazon? Anak, namiss kayo. Namiss ko, tig Marites. Pero joke lang. Nakulayan din yung outing. Aba, syempre, kulayan din yung Corazon. Namiss daw kami ni Mami. Anak, at magmagna kami apan Usuken. Gusto mag-outing, pero ayaw umitim. Oy, ang kaya artista. Kapsat ni Mami, kasinsin di ita. Kaya mo napintas na kunak. Napimpinta sa malaang kanyayo. Nagi makunang purasyon. Anak ket ilaban da oray napudo. Tata darang kita mi nga store. Ket makan inom kami. Matang kami ti Coke. Coca-Cola baka naman. Uh, tapos nagdag na kami manen. Dito bakla na mo bumaba. Anak ko, tagkapot-kapot kayo makabek. Grabe, ang ganda-ganda yung nature. Nature lover ka ba? Nagpintas aya. Ginagawa ko. Nagkatawan nung nakikita. Cherry lang, pintas lata. So, well, dito na tayo sa Usuken Falls. Siyempre, nag, nag-moment-moment ng kuwan. Picture is life. Mga bek. Ala, picture-picture kayo. Gumakayon tatalang data. Grabe, di ba? Ang saya-saya nila. Siyempre, nakaaronan ti paglutuan ni Mami. Lutuan di sila ini. Kaya-kanya da lang ti awit nga si Daen. Sa ti mayat nga outing. Kanya-kanya ti ti awitum. Conforme na Corazon. Basta makabugso. Makabugso. Kumnak kuma. Ish! Damot ba kami nga itunomi? Na-press na press dati Corazon. Anak at adamat liampo. Nga itunomi. Grabe, ang sarap. Nagbudaw fight kami gayang Corazon. Nagsisimpada da tita ko. Grabe ba nagadut ka nun mi? Lord blessing. Siyempre ba, mano pa kami pa yung mangan kami pa. Tapos agkararag kami pa. Nalpas kami nagpray. Andito na kami sa exciting part. Anakit, aglamot-lamot tayo ang Corazon. Nabisinanda, yung nag-fresh fresh. At adun tumot ti picture yo.
Ag-enjoy tayo kalata, mga tita. Enjoy nyo lang, mabayag manen. Pabisi kayo amin. Happy ni Mami ta namiss na kayo. Minsan sa buhay, piliin mo yung maging masaya habang nabubuhay ka pa. Piliin mo yung mga tao magmamahal sa'yo, magpapahalaga mo sa buhay mo. Alam mo ba, masarap mabuhay ng tahimik, peaceful sa buhay. Napintas na biyag di ay Corazon. Gets mo ba? Simpleng buhay. Napakaganda. Grabe, nagadu gayam ti tao ti falls. Apapalamis na Corazon. Ay na, nagbara ti panahon. Basta nga nabara ti ulong Corazon. Anak ko, nagdigos kami ni Dading Dading. Best dading ever.
Ulit! Ulit! Ulit!
Bye! Thank you for watching!